Anong mga bagay na nasira. At hindi po lamang ito sa pisikal na pagsasaayos ng mga bagay na nawasak ng kalamidad. Abay, ang pangako ng Diyos ay patungkol sa pagpapanumbalik ng kanyang kaugnayan sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa muling paggunita ng pagparito ni Jesus sa lupa noong unang Pasko, nawa ay magpalalim ang mga karanasang ito sa ating pananampalataya at magkaroon tayo ng kagalakan at pag-asa sa pagharap sa susunod pang mga maraming hamon sa buhay. Nako, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang The President's Report. At lagi po, tulad ng dati, mag-ingat at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Inihatid ng Far East Broadcasting Company Philippines. Kung nais mong maging katuwang sa panalangin, pagbibigay at iba pang praktikal na pamamaraan, tumawag sa 8650-0859 o bisitahin ang febc.ph para sa karagdagang impormasyon. Pagpalain ka ng Diyos sa iyong patuloy na pag-agapay sa ating gawaing pagmimisyon.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. AHENSYA de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa AHENSYA de Konsensya.
God is good. Okay na. Okay na ako. Walang sound ah. Wala tawad.
AHENSYA de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Magandang hapon, Kaagapay. Ako po si Lemuel Rainier. Kayo'y nakatutok na sa AHENSYA de Konsensya 702 DZAS. Sa AM band po tayo. Pwedeng matunghayan, of course, sa AM band 702 DZAS, FEBC Radio TV. Pwede tayo sa Facebook Live Worldwide, 702 DZAS, FEBC Radio at maganda FEBC Radio TV. Ano? At pwede rin sa YouTube channel natin, 702 DZAS FEBC Radio TV. Pwede rin through IG or Instagram, 702 DZAS FEBC Radio TV. Yan. At sa ano rin, sa website natin, febc.ph. Ayan, ano? Febc.ph dahil tayo ay Far East Broadcasting Company. Ayan, at maganda ay tingnan po ninyo, makita niyo ilang information dyan, napakahalaga niyan. Makita niyo ang gawain natin, ano? At going 73 years na tayo without any commercial, sa lakas at grasya ng ating Panginoon. Napakabuti na ating Panginoon. Nagpapatuloy po tayo sa yan, na ating grasya ng Panginoon. At siyempre, ang mahalaga ay huwag tayong makakalimot sa health protocols, ano po, ng ating bayan. Ayan. At siyempre, ay hatid dyan ang ating pamahalaan. Gustong paalalahanan tayo na ang mahalaga dyan ay mag-ingat tayo, no? Palagi nag-ingat sa kalusugan, sa face mask at face shield, palagi tayo may distancing, at kung meron mga gawain tayo, ay mahalaga ay ang gawin natin ay tuloy-tuloy tayo, no? Okay, so salamat sa mga nakatutok na. Ayan. At of course, makakausap natin ang mula sa DTI Region 3. Happy birthday muna sa lahat ng nagbe-birthday. Happy listening and viewing sa lahat ng nagse-celebrate naman ng wedding anniversaries sa inyo. At sa mga mahilig nating makinig sa atin, ano, ang prayer warriors, prayer partners, and even ministry partners. At makakausap po natin mula sa DTI Region 3, si Sir Warren Serrano. Magandang hapon, Sir Warren.
Magandang hapon, Kuya Lem, at sa ating mga tagapakinig sa DZAS, yung ating mga nanonood, no, sa buong mundo. Magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat po sa DZAS sa pag-imbita po sa DTI.
Yes, salamat sa iyong availability at willingness, ano, Sir Warren. Dahil alam natin, busy rin kayo. Lalo ngayon ay panahon ng Kapaskuhan, ano, napakaraming gawain. Ano po ang latest na information hatid natin mula sa DTI para sa listeners and viewers ng AHENSYA de Konsensya?
Ayan po, no, ito po, tama po yan. Busy po kami dahil tinutulungan po natin ang iba't ibang ahensya na magbantay na mga presyuhan na ang presyo na malapit sa puso ng ating mga kababayan, no. Pangunahin po dyan yung ating mga basic needs and prime commodities. At konting update lang po sa presyuhan, no, dahil nabanggit po yung update, yung pagbabantay natin. Yun pong, ito yung pong mga, ano, no, yung mga prevailing prices po ngayon ng mga pangunahing bilihin. Yung ating NFA rice ay nasa 27 pesos pa rin po per kilo. Yan po yung update natin. Yung well-milled niya nasa 32, no? So stable po yan ever since the start of the year, no? So 27 to 32. Yung ating mga commercial regular milled rice ay nasa 38 pesos pa rin, no? Yung ating, so yan ay very stable ang ating presyuhan kahit papasko na, no? Yung well-milled niya nasa 40 at yung premium rice, no, na commercial ay nasa 45. Yung special rice naglalaro yan sa 51, no, bagamat yung iba hanggang 58 po, no. Yung ating bangus na mo-monitor natin at 200, no, yan yung average price po niyan. Yung tilapia ay nasa 130. Ang presyong ito ay noong last week, no, as of last week po yan. Yung ating galunggong medyo nagtaas po tayo, nagtaas po, no, sa nakita natin 260, no, per kilo. At yung alumahan ay nasa 260 din, no. Yan po, medyo bumaba na po yan. Sa ating monitoring naman po ng meat, yung ating lean meat, no, ay nasa 380, no, bagamat yung may high po yan na 480. Yung brisket, no, yung may buto ay nasa 350 pesos per kilo at yung kasim na tinatawag nasa 300, no. At yung liempo natin nasa 350, yan po yung prevailing price po niyan. Yung whole chicken nasa 160 to 180 po yan. At yung chicken egg naglalaro sa within 7 pesos po yan. So okay pa naman po yan, stable po yan. Yung ating mga vegetables like sitaw nasa 180, yung ating cabbage nasa 120, no, pares din ng carrots. Yung ating kamatis nasa 140, yan ang average po niyan. Bagamat may matataas, yung ibang markets po sa ibang regions nasa 160, no. And then yung red onions natin nasa 280, no. Medyo yan po yung medyo tumaas, no. Dati po na 2 weeks ago, no, nasa 240 lang yan, no, but ngayon nasa 280 na, no. And then yung white potato natin ay tumaas din, no, medyo ito yung mga seasonal products kasi po ito, 80 pesos, no. Dati po nasa 44 lang po yan o hanggang 60 pesos, no. Pero ngayon nag-average na po yan ng 80 pesos.
Yung ating talong nasa 160 per kilo na, no? Nung last week lang nasa 130, no? So medyo tumaas din. And then yung pechay na native nasa 180, tumaas din po yan. No? Mga seasonal items po kasi ito. Sa ating mga saging naman, no, yung ating lakatan ay nasa 80 pesos per kilo, habang yung ating latundan ay nasa 60, no? So medyo tumaas din po ng average of 20 pesos, no? Yung kalamansi natin nasa 50 pesos po yan, and then yung papaya ay nasa 60 pesos per kilo. Yung ating Carabao mango nasa 140 pesos po. Yung ating asukal, no, yung refined sugar natin, no, sa retail po ito, nasa 55 pesos per kilo, no, but parang yung level po niya ng last year pa. Yung washed ay nasa 48 pesos per kilo at yung brown natin, no, ay na raw ay nasa 45 pesos per kilo, no. So may kataasan lang po ng konti, no, may konting pagtaas po 'yan base sa ating mga figures ng PSA, no. So yun po yung ating mga ano, yung ating manok, no, sa ngayon ang nasa 156 pesos po, no. 156, 150, ang mataas po niyan is 185, no, yung dressed chicken po yan. While yung ating pork lang po ang 292 to 330, no. So yun ang ating monitoring, no, ngayong week na ito. Last week actually po, yung cooking oil natin nasa 65 pesos po yan, no.
Okay. Ayan.
Yung ating 400 half liter po. Okay, yan po yung ating mga ano presyo updates po muna, no, Kuya Lem, no.
Tama po. Yung ano po, supply naman ng mga pangunahing bilihin, kamusta po? At okay ba? Namomonitor ba? May napaparusahan ba yung mga lumalabag?
Ngayon po, no, alam niyo po ang DA ay nagmo-mobilize na rin per palengke na po ang ating per palengke na, no, hindi lang parang dati spot check lang, no, but ngayon nag-expand na rin ang monitoring, no, kasama ang Department of Agriculture and DTI. In fact, kami every week po more than 800 sa buong Region 3, no, ng mga establishments ang <clears throat> ating pinupuntahan at kasama rin po natin nagmo-monitor yung ating mga partner na consumer organization, no, mga volunteers natin na tumutulong, no, na mag-check sa ating mga palengke sapagkat dyan po marami ngayon na mga namimili, no.
Kami po naman sa mga major supermarkets ay nagche-check pa rin po kami, no? Every week po yan ay meron tayong checking kung sumusunod sila. At isa pang update, yung mga Noche Buena products ay inumpisa na po natin, no, na last week pa po, nag-check na po tayo ng mga SRP o Suggested Retail Price ng Noche Buena products. Kasi po nag-issue po tayo ng SRP <clears throat> sa mga items like tomato sauce, spaghetti sauce, spaghetti pasta, yung ating ham, at yung mga sandwich spreads natin. Nag-check po tayo, no, sa ating mga groceries and supermarkets. Mabuti na lamang po at ang ating mga groceries and supermarkets ay obedient naman po, no, doon sa SRP, sumusunod naman po. At yung mga hindi, no, at yung mga hindi naman na nagtaasan ay hinihingan natin ng paliwanag, no, at kapag hindi nakapagbigay ng tamang paliwanag, siyempre may karapatan, may kakayahan naman po ang DTI na mag-impose, no, ng administrative penalties, no, o kaya mag-file ng formal charge sa kanila.
Napakahalaga niyan. Okay, doon naman po tayo, no, sa yung mga gawain pa ng mga negosyante, mga kababayan natin. Sabi nga na monitor ang activities ng mga negosyante na nasa mall. Ano? So, kamusta ba yung monitoring naman ang pag-obserba sa health protocols, Sir Warren?
Hanggang ngayon po ay nag-check po kami dahil po nag-issue po ang IATF at ang DTI at DOLE ng mga workplace guidelines. Alam niyo po, kahit na very particular po kami dun sa mga sensitibong establishments na pwedeng magkaroon ng gathering like restaurants, no? At chinecheck natin, halimbawa sa mga GCQ areas, kung hanggang 75% yung kanilang capacity, hindi po sila punong-puno.
Yes.
At kung halimbawa sa mga na eateries po, dapat po naobserbahan yung frequent disinfection, thermal scanning, contact tracing, at iba pang mandatory health protocols. Kahit po dun sa <laughs> every week po, nag-check po kami, pati po kusina ng mga restaurant, ay chinecheck na rin po natin kung sumusunod sila sa ating protocols, no, na dapat nadidisinfect yung mga gamit sa kusina at yung mga dadaanan ay hindi po nagkakabanggaan, no, yung ating mga kusinero at kusinera.
Ganda yun.
At doon din naman po sa ano, no, walang sariling kuhaan ng ulam, no, sa mga eateries. Dapat po mayroon nagse-serve po ng
No. Mga buffet, ano po? May eat all you can.
nagse-serve po ng mga pagkain, no?
Hello, hello po.
Okay, Sir Warren. Yes, Sir Warren. Doon tayo sa mga restaurant.
Ayan, ay. Ay po. Opo, opo. Nag-check po kami dahil mayroon po kaming supplemental guidelines, workplace guidelines para sa ating mga restaurants, no? Kagaya po ng mga pagtupad ng regular disinfection ng mga ating mga restaurants. At ganyan din po yung ating mga barbershops, no?
Yeah.
Chine-check natin kung lahat sila ay
Yan. Sir Warren, sa pagpapatuloy mo, Sir Warren, ano, isama mo yung barbershop, yung mga massage, o yung spa, no? Yung mga health spa, yung mga sports places.
po.
Pwedeng i-update mo mga listener and viewer natin.
Ayan po, no? Chine-check po natin yan kung sumusunod sila sa ating supplemental workplace guidelines. Kasama na po dyan, no? Siyempre, yung pagpasok mo pa lang, like sa mga barbershops at sa mga iba pang service establishments, gaya ng mga spa. Sa harap pa lang po niyan, dapat po nandun na po yung no face mask, no face shield, no entry. Nakalagay na po dapat yan. Dapat may foot bath. Dapat po may disinfection equipment po sila. Kahit po simpleng alcohol lang po yan na disinfectant, dapat po meron pong available ang mga kliyente. Dapat po ang ating mga barbero o nagugupit ay meron din pong mga suot-suot na PPE upang siguraduhin, no, na hindi magkahawahan. Dapat po every pagkatapos po ng isang kliyente, nadidisinfect agad, no, yung pinag-upuan at yung mga gamit, especially, no, sa ating mga barberya.
Tama. Eh, Sir Warren, ano ba ang guideline doon sa, di ba, merong pantakip yan, di ba? Pag yung mga ginupit na, nabuhok, siyempre, merong parang cape, no, yung kapa. So, paano ba yun? Dapat ba yun? Ano ba yun? Binibili? Disposable? O di-disinfect?
Ay, dinidisinfect po yan, no, dinidisinfect, no, meron pong kapa na ano na ini-sprayan po at hinuhugasan po yan, no, sinasabon.
Tama.
Ang madalang po, no, na merong disposable.
Oo nga.
Madalang na may disposable na mga ano, no, na mga kapa, no, but yung washable po meron. Ang importante po diyan na disinfect po ng maayos yung ating mga ginagamit, no, sa ating spa man yan o barberya man yan. Importante po ay nalilinis po ng maayos po yung mga nalilinis po yung mga yan, no? Eh, yun po yung ating guidelines. Regular disinfection, contact tracing, obligado po tayo na sa pagpasok, ilista po natin yung mga pasok sa ating establishmento.
Okay.
At importante rin po, no, yung capacity. Dapat ay hindi po sila magsisiksikan.
Oo nga.
At yung may kasama,
Yes, hanggang ilang porsyento, Sir Warren, ang pwede sa ngayon? No? Kasi ang alam natin, yung mga churches, yung mga worship centers, 30% o paano ba ang status ngayon?
Nasa 75% na po ngayon ang mga GCQ areas, no? Bagaman sa MGCQ areas, 100% na po yan, no?
Okay.
Yung naman pong sa mga restaurants, nasa 75% po yan, no?
Mataas na, no?
Upang bigyan ng space, no? Ang importante po dyan na ma-check ay yung capacity ng lugar, no, na ma-accommodate, no? At kailangan ay hindi po sila nagkakasiksikan. Ang mga pamilya naman, naaya naman po yan, no, sa mga restaurants, no? Pero pagdating po doon sa nagsiserve, dapat po may nagsiserve po sa kanila, no? Hindi po pwedeng nagsishare pa sa ibang ng utensils sa ibang mga table, no?
Tama.
Kailangan may distansya rin sa table from one table to another, no?
Yes, yes.
Yan po ang ipinapatupad. At syempre, opo.
Sir Warren, ano, napakahalaga ng binanggit mo. So 75% na sa ngayon ng mga dine-in, ano, restaurants.
Opo, opo, opo.
Siyempre, yung mga delivery, okay lang yan, ano? How about sa, ano, meron ka bang update or info sa listeners and viewers natin?
Okay lang po yan.
Yung mga worship center, halimbawa, ang capacity ng church ay 1,000 seating capacity. So, ilan ang pwede ron? Mag-a-apply ba yung 75% doon sa worship centers?
Hindi po, no? May iba po, no? May update po ngayon. Hindi ko lang po nabasa ngayon, no, yung updates ngayon sa IATF sa mga worship centers, no. Sa business establishments pa po kami nag-monitor, no.
Okay, yan. Linaw lang natin, ano?
So ang sa worship centers po nasa ang alam ko po nasa IATF po 'yan, no, yung pag-check po, no, and the local government units, of course.
Just in case meron kayong advance info tungkol dyan.
Actually po yung mga local government units, yan po ang nagre-request, no, na medyo mas yung percentage po ay mas ingatan, no, para sa ating mga churches sapagkat nagkakaroon po ng mass gathering po diyan eh, kaya po nagiging maingat lamang po ang ating IATF at LGUs.
Okay. Okay.
But for business establishments, of course, na parehas din po yan, no? Kailangan mag-practice ng mandatory health protocols, sanitation and disinfection, no? Pero importante rin po naman, siyempre, na kailangan meron tayong ano, no, meron tayong spiritual na upliftment, no? Ay, importante po 'yan.
Correct. Lalo sa panahon ngayon, ano? Okay, Sir Warren, kasi konti na lang time natin.
Lalo na po sa panahon ngayon.
Doon po tayo sa ano, yung mga nagpaparehistro. May mga kababayan po pa tayo na kaya pa o kaya nangangarap pa magnegosyo, nagpapaturo, nagpapatulong sa DTI para sa business registrations or trainings or seminars.
Opo, alam niyo po noong nagkaroon ng pandemya, no, akala po natin, no, na talagang bumawas na at talagang bumawas naman ang mga nagpaparehistro. Pero nga sa ngayon ay nag-innovate na po ang DTI upang hatiran na serbisyo ang ating mga gustong magnegosyo. Sa ngayon po ay online na, no, yung ating mga training programs, ang ating mga webinars na makikita nyo, kahit sa social media, makikita nyo na free po yan, no?
Yes.
Yung mga webinars na ino-offer natin sa gustong magnegosyo, gustong magkonsulta, gustong may maitanong sa ating opisina, no? Ay ino-open po natin. Kaya ngayon sa datos ng DTI ay magmula noong August hanggang ngayon ay tumataas ang numero ng mga nagpaparehistro ng negosyo at nag-avail po ng mga services ng DTI like business name registration, business advisory, business information. Dumarami na po, no? At very hopeful po ang ating ahensya na yung ating mga negosyo center, no, kung saan pupunta yung mga tao para humingi ng advice ay marami na po ang kanilang kliyente at sana po naman kahit online ang ating transaksyon ay may makukuha po kayong serbisyo sa DTI.
Okay, Sir Warren, ang contact details ng DTI kasama na sa Region 3 para sa mga katanungan or baka yung mga reklamo na ilang mga kababayan natin.
Okay, ang text hotline po ng DTI, no, 0917-834-3330, no. Pwede po kayong mag-text diyan upang o kaya tumawag naman, no. Pwede rin po kayong, kung may concern po kayo as a consumer, pwede po kayong tumawag sa 1384, no. Yan po ang consumer hotline natin. Kung may reklamo kayo o kaya may feedback kayo about products, tawag po kayo sa 1384. Pwede rin niyo po kaming i-follow sa aming Facebook page. Gamitin lang po yung handle, no, na DTI Philippines, no. Nandyan po kami sa Twitter, nandyan po kami sa Facebook, no. Kaya pwede rin po kayo tumawag dito sa aming telephone line, no, 045-625-9290, dyan po sa DTI Central Luzon, no. O kaya lumapit po kayo sa aming mga negosyo centers, no, na nasa mga local government units, sa mga munisipyo, City Hall, nandyan po ang ating negosyo center.
Okay.
Kung meron kayong katanungan, gusto niyo magnegosyo, gusto niyo i-assess yung negosyo niyo at gusto niyo magpalista para sa mga seminar po namin, lumapit po kayo sa aming mga opisina.
Yan, maraming salamat, ano. You have much help, ano, sa listeners and viewers natin, sa inyo Sir Warren Serrano at sa lahat sa inyo sa DTI.
Maraming salamat din po, Kuya Lem.
Yes, God bless po sa DTI, lalo na sa DTI Region 3 at sa inyo at mga kasama ninyo Sir Warren Serrano. Thank you so much, ano. At bago tayo pansamantala magpaalam, ay acknowledge ko lang ilang mga tumutok sa atin, ano. By the way, ang contact details ng DTI Region 3 o lalo na ang DTI, yung kanilang meron kayong reklamo, no? Pwede kayong tumawag sa 1384, 1384. Pwede rin sa cellphone number nila, no? 0917-834-3330. 0917-834-3330. O kaya pwede sa mga reklamo para mabilisan, hopefully mabilisan ang sagot, ha? 1384. Okay, acknowledge ko lang yung ilang mga nakatutok, yung iba kanina pa, no? Maraming salamat. Kaya Angel Velasco, Alcaraz, kaya Ate Karen, Ate Mayan Damian, ano? Sina Will Abrea, maraming salamat. Si Tina Capistrano, si Julie Padilla, si Cynthia Valencia, kaya Maribeth Diana. Okay, maraming salamat, ano, sa mga iba pa. Okay, at saka si Helen Serenado, thank you so much. Si Ligaya Pulia, Tinora Cabantog, si Flor de Liza Maines, and si Sir Ray Bondoc dyan sa London. Sa mga kagapay natin, yung mga nasa Estados Unidos, hello po sa inyo. At yung mga kagapay din natin na nasa sa Asia rin, ano? Maraming bansa yan. And of course, sa Middle East, maraming salamat din sa mga nakatutok sa atin at yung mga kababayan natin nasa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ano? We hope na maayos ang ating kalagayan, stay safe, at tutukan na lahat ng programs ng 702 DZAS FEBC Radio TV, lalo na yung pinaghahandaan natin na Christmas programming para po sa inyo yan. At pwede rin kayo tumingin sa ating website, ano? febc.ph. Yan, ano? febc.ph. Dahil tayo po ay Far East Broadcasting Company at going 73 years na tayo without any commercial. Pwede nyo i-click ang Donate Online at please inform us, ano, pag ginawa niyo po yan at para makausap ninyo ang CCRD ng FEBC para ma-assist po kayo. Kailangan po natin magpaalam. Maraming salamat sa mga tumulong sa atin sa Bocaue Transmitter Site, lahat ng mga PA natin, lahat ng mga ProdTech, lahat ng mga broadtech or broadcast technicians, at lahat ng mga kasama sa RTV. Ako po si Lemuel Rainier, ang inyong kaagapay sa AHENSYA de Konsensya sa FEBC Radio TV.
AHENSYA de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Uy, excited na ako! Ito na! It's bonus time!
Yes! Oo nga, friend!
Yeah!
Matatanggap na natin ang bonus, pati yung groceries na ibibigay ng ating company.
Oo nga. Excited na rin ako kasi plano kong ibahagi yung Christmas bonus ko para makatulong sa mga nasalanta ng Super Typhoon Rolly at ng Bagyong Ulysses.